Magandang umaga mga bata! Welcome sa ating unang aralin sa music, Quarter 1, Week 1. Handa na ba kayo? Dumako tayo sa ating layunin. Una, nakakikilala sa iba't ibang nota at rest na nakikita o naririnig sa isang awitin. Ikalawa, nakikilala ang rhythmic patterns gamit ang iba't ibang nota sa simpleng time signature. At ang ikatlo, nakikilala ng wasto ang duration ng notes at rest sa time signature na 2-4. Mga nota at pahinga. Ano nga ba ang nota? Ang bawat tunog na naririnig natin sa musika. Ano naman ang pahinga? Mga pagkakataong nakakarinig tayo ng saglit o mahabang katahimikan sa awitin o tugtugin. Ating aralin ang mga bahagi ng nota. Ano ang napapansin ninyo sa notang nasa inyong harapan? Ang linyang nakatayo ay tinatawag na stem. Sa bandang ibaba ay tinatawag na note head. At ang panghuli ay tinatawag namang tail. Pakiulit nga mga bata ang bahagi ng nota. Magaling! Ngayon naman atin namang kilalanin ang mga nota at pahinga. Mga notes o nota. Ano ang masasabi ninyo sa notang ito? Tama, hugis bilog. Alam ba ninyo kung ano ang tawag sa notang ito?
Whole note o buong nota. Ilang kumpas kaya ang katumbas nito? Ito ay may katumbas na 4 na kumpas. Ito rin ang may pinakamahabang tunog sa mga nota. Maaari nating ipalakpak ang kumpas o 4 na kumpas. So, 1, 2, 3, 4. Yan. So, yan ang whole note o buong nota. Ang sumunod naman, ano ang napansin ninyo sa nota? Tama, meron na siyang tangkay. Okay, meron na siyang tangkay o stem. Yan. Ano kaya ang tawag dito? Okay, ito ay tinatawag na half note o hating nota. Ilan kaya ang bilang meron ang half note o hating nota? Okay, meron siyang dalawang kumpas. Ipalakpak nga natin. Isa, dalawa. Ayan. Sumunod naman, ayan, ano ang napansin ninyo sa nota? Tama, meron na siyang kulay o shades sa kanyang head. Okay. At meron din siyang stem. Alam niyo ba kung anong tawag sa notang ito? Quarter note o kapat na nota. Ito ay may katumbas na isang kumpas. Isa. 1. Sumunod na nota, ayan. So, meron na siyang tail. Meron siyang stem, meron siyang tail. Alam niyo ba kung anong tawag sa notang ito? Ito ang eighth note o kawalong nota. Ilan kaya ang katumbas na bilang nito? Ito ay mayroong kalahating kumpas. Okay, 1/2 beat.
Okay, paano kaya natin ipapalakpak ang 8th note o 1/2 na kumpas? So, gagamit tayo ng syllables or pantig na mimi. Mimi. So, medyo mabilis siya, no? Mimi. Ayan. So, yun ang pagpalakpak ng 8th note o kawalong nota. Ayan. 1/2 na kumpas. Sumunod naman ay, ayan. So, napansin ba ninyo? Dalawa na ang kanyang tail. Ano kaya ang tawag natin sa notang ito? Ito ang tinatawag na 16th note o kalabing-anim na nota. Ilan kaya ang bilang o kumpas? Ito ay may 1/4. Meron siyang 1/4 na kumpas. Palakpak natin. So, gagamit tayo ng syllables o mga pantig na mimima. Mimima. Okay? Mimima. Ayan. So, mas mabilis. Mimima. Okay. Okay, very good. Okay. So, ngayon naman, dadako tayo sa mga rest o pahinga. Ayan. So, ano nga ulit ang ibig sabihin ng pahinga? Mga pagkakataong nakakarinig tayo ng saglit o mahabang katahimikan. So, wala siyang maririnig na anumang tunog sa awitin o tugtugin. So, rest. Ano ang masasabi ninyo sa rest na ito? Mukha siyang nakataob na sombrero at siya ay matatagpuan sa ikaapat na linya ng lim guhit. Okay, sa ikaapat na linya ng lim guhit. Okay, ano kaya ang tawag natin sa rest na ito? Tinatawag natin siyang whole rest o buong pahinga. Ilan kaya ang katumbas na bilang ng o kumpas ng whole rest? Tama. Okay, so meron siyang apat na kumpas. May naaalala ba kayo? Tama. So siya ay parehong bilang ng kumpas ng whole note. Okay, sumunod. Ayan. May napansin ba kayo sa rest na ito? Kanina, nasa ikaapat na linya.
Ngayon naman, lumipat siya sa ikatlong linya ng lingguhit. So, ano kaya ang tawag natin sa rest na ito? Tinatawag natin siyang half rest o hating pahinga. At ang katumbas na bilang o kumpas ay dalawang kumpas. Paano nga pala natin ipapalakpak ang rest? Pero wala siyang tunog, di ba? Balik tayo sa full rest. Paano ba natin ipapalakpak yan? Dahil sa ay walang tunog, nakabukas lang ang ating mga kamay. So, at bibilang lang ng apat na kumpas. 1, 2, 3, 4. Ayan. So, dahil wala siyang tunog. Ganon din ang half rest, dalawang bilang, nakabukas ang mga palad. 1, 2. Ayan. Okay. Sumunod, ayan. Ano masabi ninyo sa rest na ito? Mukha siyang titik Z. Okay. Or bila number 3 or zigzag. Ayan. So, alam nyo ba kung anong tawag sa rest na ito? Tama. So, ang tawag dyan ay quarter rest o kapat na pahinga. At mayroon din siyang isang kumpas. Ayan. Okay, so, sumunod. Ayan. Ano masasabi nyo sa rest na ito? Meron siyang isang tail. Ayan. Kagaya ng 8th note, meron din siyang isang tail. Ano kaya tawag natin sa rest na ito? Yes, 8 rest. Kawalong pahinga. Meron siyang kalahating kumpas o kalahating bilang ng kumpas, no? Kagaya ng 8 note. Okay? Sumunod. Ayan. So, ano napansin ninyo sa kanyang tail? So, nadagdagan siya ng tail, di ba? So, dalawa na siya. So, tinatawag natin siyang 16th rest o kalabing-anim na pahinga. At siyempre, meron din siyang bilang na 1/4, gaya ng 16th note. Okay? So, bagamat magkakaiba ang anyo at bilang ng beat ng mga note at rest, ang mga ito ay magkakaugnay.
Magsanay tayo. Ibigay ang katumbas na kumpas ng mga sumusunod na note at rest. So, gamitin ninyo ang chat box upang i-type ang inyong mga sagot. Bigyan ko lamang kayo ng 5 segundo sa pagsagot. Handa na ba kayo? Unang bilang. Yan. Yan ay half note at quarter note. Ilan kaya ang katumbas na kumpas? 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot, 3 kumpas. Tama ba ang inyong mga sagot? Sumunod na bilang, ayan, so meron tayong 8 note at isa pang 8 note. Ilan kaya ang katumbas na bilang? 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot? Isang kumpas. Ayan. Dahil ang bawat isa ay may kalahating kumpas. Okay, so isang kumpas. Sumunod, 8 note ulit at quarter note. 5, 4, 3, 2, 1. At ang sagot, isa at kalahating kumpas. Okay? Ang 8 note, kalahating kumpas. Ang quarter note ay isa. So, isa at kalahating kumpas. Sumunod, ayan. May napansin ba kayo sa nota? Okay, meron siyang tuldok. At ang tawag, ayan ay half note, kalahating o hating nota. Okay? Sige, subukan nga natin kung alam ninyo kung ilang bilang o kumpas. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot? 3 kumpas. Ayan. Sino bang tamang sagot sa inyo? Bakit siya naging 3 kumpas? Ang half note ay may 2 bilang. Ang half note ay nadadagdagan kapag meron siyang tuldok. O lalagyan ng tuldok. Ang tawag natin dito ay dotted half note. Okay, dotted half note. Nadadagdagan siya ng kalahating bilang ng nota. Tandaan natin ha, kapag may tuldok, nadadagdagan siya ng kalahating bilang ng nota. So, dalawa at isa. Ayan, so nagiging tatlong bilang. Depende sa nota. Sumunod. Ayan. So, meron din siyang tuldok. Quarter note. So, ang tawag natin dyan ay dotted quarter note. Ilan kaya ang bilang ng kumpas? Isa. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot, isa at kalahating kumpas. Dahil ang quarter note ay may isang bilang at ang kalahati nito ay 1/2. So, dinagdag natin kaya naging 1 and 1/2 na kumpas. Isa pa, quarter note, quarter rest. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot, dalawang kumpas. Tama ba ang inyong mga sagot? Sumunod, 8 note at 8 rest. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot, isang kumpas. Kalahati at kalahati. Okay. Tama ba ang inyong mga sagot? Sana ay nakarami kayo. Okay, tignan, pagmasdan ang chart. Okay, ating balikan. Pagmasdan ang chart ng mga nota at pahinga. Ang bawat note at rest ay may katumbas na bilang ng beat. Ayan, ang whole note, ang buong pahinga ay 4. Okay, ang half note, ang half rest may dalawang bilang. Ang quarter note at quarter rest may isang bilang. Kawalong nota o 8 note at 8 rest merong parehong 1/2 na bilang. Ang 16th note at 16th rest ay may 1/4 na bilang. So, bagamat magkakaiba ang anyo at bilang ng beat ng mga note at rest, ang mga ito ay magkakaugnay.
O, halimbawa, ilang quarter rest mayroon ang isang whole rest? Ilang quarter note, ilang quarter rest ang meron ang isang whole rest? Tama, ang sagot ay 4. Okay. Dumako naman tayo sa tinatawag nating rhythmic pattern o hulwarang panritmo. Ang rhythmic pattern ay tumutukoy sa pagsasama-sama o kombinasyon ng mga nota at pahinga. Ayon sa bilang ng beat sa isang measure, kung ito ay dalawahan, tatluhan o apatan. Okay? Ang pag-aaral ng rhythmic pattern ay mahalaga dahil ito ay nagsisilbing batayan upang masundan ng wasto ng mga awit at manunugtog ang musika at titik ng awitin sa kanilang inaaral at itinatanghal. Ayan, pagmasdan ninyo ang palakumpasan o time signature na 2-4. Ayan. So, ang palakumpasan ay binubuo ng dalawang bilang, isa sa itaas at isa sa ibaba. So, ang bilang na nasa itaas ay nangangahulugan ng may dalawang bilang sa bawat sukat. At ang bilang naman na nasa ibaba, ang quarter note o quarter rest ay tumatanggap ng isang kumpas. So, yan ang kalakumpasang 2-4. Tignan natin ang halimbawa ng rhythmic pattern ng 2-4. Sa musika, ang mga note at rest ay napagsasama-sama gamit ang simbolo na tinatawag na time signature. Ito ang ginagamit na batayan upang maiayos ng wasto ang pagpapangkat ng mga note at rest sa isang measure. Gaya ng nakikita ninyo, ang 2-4. Ayan. So, titignan natin ang bawat measure o sukat. Meron siyang may dalawang kumpas sa bawat sukat. Ayan. So, ginagamitan natin siya ng bilang 1 at 2. Pinaghihiwalay o hinahati ng bar line o yung linyang nakatayo. Okay? Ang bawat nota sa Dalawahan, okay? Nahati siya ng dalawahang bilang. Yan. So, sa unang measure, meron siyang dalawang quarter note. So, 1, 2. Pangalawang measure, meron siyang half note. So, isa lang ang ginamit, no? Dahil siya ay may dalawang bilang. 1, 2. Okay? So, tandaan, ang 2-4 ay may dalawang kumpas o dalawang bilang sa bawat sukat o metro. So, ang bawat time signature ay nagsisilbing gabay upang makabuo ng mga rhythmic pattern. Yan. So, yun. Dumako naman tayo sa tinatawag na rhythmic syllables. So, kung merong rhythmic pattern, meron namang rhythmic syllables. Ang rhythmic syllables naman ay mga syllables na binibigkas o mga ginagamit na pantig habang isinasagawa ang pagpalakpak o pagtapik sa rhythmic pattern. Bawat nota ay may kani-kanyang rhythmic syllable na nakatutulong upang higit na maunawaan ang rhythmic pattern na makatutulong sa pag-aaral ng isang awit o musika. Okay? So, ang rhythmic pattern naman ay may rest. Okay? Hindi kailangan bumigkas kasi yan ay walang tunog. Okay? So, wala siyang syllables. Dahil ang rest ay walang tunog at kailangang magpahinga sa bilang ng beat. Okay, tingnan natin ang halimbawa. Ayan. So, sa ano muna tayo? Sa 2-4. Sa 2-4, so, ginamit natin ang syllable na ta sa notang quarter note. So, dalawang quarter note, kaya yan ay ta, ta. Pwede rin natin ipalakpak yon. Pwede natin ipalakpak. So, ta, ta. Ayan. Sumunod, ang half note. Ang half note ay may syllable na taa. Paano natin ipapalakpak yon? Taa. Ayan. So, dahil may dalawang bilang. Ayan. Sige, subukan natin ipalakpak yung sunod na nota. Mga nota. Habang binibigkas ang syllables. So, yung pangatlong measure, yung dalawang quarter notes. Sabayan nyo ako. Ta, ta. Ayan. Sumunod, half note, ta, a, Half note ulit. Ta, A, at dalawang quarter note. Ta, ta. Ayan. Sana ay nasundan ninyo ang aking pagpalakpak. Okay. Narito naman ang mga rhythmic syllables ng bawat nota. Sa whole note o sa buong nota, ayan. So, ta, a, a, a. So, apat yon. So, ta, a, a, a. Ayan. Sumunod ang half note, ta, a. Ta, a. Ayan. Sundan nyo ako. Ta, a. Ayan. Sumunod naman ang dotted half note. Ayan, di ba kanina ilang bilang yon? Dotted half note, yan ay may tatlong bilang. Kaya ang ginamit na rhythmic syllables ay ta, a, a. So, tatlong bilang. Ta, a, a. Ayan. At ang sumunod ay ang quarter note. Ayan, kanina. Ta. So, isang bilang lang yon. Ta. Sunod, ang dotted quarter note. May tuldok, no? Dotted quarter note, nadagdagan siya. So, gagamitin natin ang syllables na taam, taam, taam. Okay, so, taam. At ang panghuli ay ang dalawang eighth note. So, dalawang eighth note yun, ano, pinagsama. Gagamitin natin ang rhythmic syllables na TP, TP, TP. So, medyo mabilis na konti. One half, one half. TP. Ayan. Okay, mga bata. So, naway naunawaan ninyo ang ating aralin sa araw na ito. At